Oo. Alyssa!
Hi guys! Welcome back to my channel. Iba talaga itong si ating Alyssa Valdez. Kasi nga araw-araw o pag may laro yung FIBA World Cup dito sa Pilipinas, andoon talaga ang isang Alyssa Valdez nakasuporta at syempre nakahanay siya sa mga sikat na mga celebrity. O diba? Kahit sa ibang bansa celebrity lalo na sa sports ay nakahanay si Alyssa at VIP talaga itong si Alyssa Valdez. At syempre, hindi din papatalo, laging pinagkakaguluhan si Alyssa pag may laro ang FIBA. As in, talagang sinisigaw talaga yung pangalan niya, o diba? At syempre, hindi talaga snabera itong si Alyssa at pinapansin niya ang kanyang mga fans, o diba? Kaya marami ang humahanga sa isang Alyssa Valdez. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.